Abot-abot ang pasalamat ni Eloisa sa natanggap na higit apat na libong pisong ayuda mula sa gobyerno. Isa siya sa mga benepisyaryo ng Tupad program ng DOLE na bahagi ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair dito sa La Trinidad, Benguet.
Bilang isang O F W, magagamit ko ulit ito pang-apply dito na sa ating. Ah, gagamitin ko siya pangkuha ng requirements kung anong hinihingi ng applyan ko.
Kahapon, pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paglulunsad ng B P S F Caravan sa lalawigan kasama ang higit anim na pung kongresista at iba pang local at national officials ng pamahalaan. Bukod sa mga ayuda, isa sa mga lubos na tinangkilik dito ang Lab for All, hatid ang iba't ibang serbisyong medikal ng gobyerno. Mayroon din namang regulatory services kung saan marami rin ang nakakuha ng birth certificate, N B I clearance at passport. Para sa mga naghahanap ng trabaho, may mga sangay rin ng gobyerno tulad ng Bureau of Fire Protection na nagkasa ng recruitment para sa mga nagnanais maging bombero.
Pag sa female po, ma'am, uh, five, five uh, flat, and then pag sa male is five two, ma'am. And then of course, dapat yung B M I natin is pasado para kailangan nating fit kasi pag pumasok dito sa B F P, ma'am. And then of course, ma'am, sa ating uh, health, dapat uh, wala tayong uh, existing na sakit para pagpasok dito, eh, pwedeng pwede, ma'am.
Bilang tulong naman sa mga micro, small and medium enterprises, marami ring bilihan dito ng iba't ibang produktong Pinoy mula sa kadiwa ng Pangulo hanggang sa iba't ibang kagamitan.
At syempre hindi naman kumpleto ang mga tampok ditong produktong Pinoy kung wala yung mga tulad nitong mga gawang inabel na talagang uh, ginawa mismo ng ating mga kababayang Igorot dito. Tulad na lamang itong isa sa mga Filipiniana dito. Ang presyo ni dito, dito ay uh, nasa higit uh, one thousand pesos, pero talagang sulit na sulit kasi yung produktong Pinoy talaga ito, sukat natin isa. At uh, talagang pagka may suot kang ganito, ramdam mo talaga yung pagiging Pilipino mo dahil ito ay isa sa mga native talaga nating uh, kasuotan dito sa Pilipinas. At uh, kapag bumili ka raw nito, talagang uh, hindi ka lang nakatulong dito sa ating mga small business owners, kundi nakatulong ka pa sa ating mga kababayang Igorot na sila mismo ang gumawa nito. Di ba? Ang ganda.
Ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ay isang one-stop shop caravan na naglalayong ilapit sa ating mga kababayan ang iba't ibang ayuda, serbisyo at programa ng gobyerno. Para sa Benguet, nasa four hundred twelve million pesos na halaga ng tulong ang hatid ng nasa pitungpung participating national government agencies para sa walumpung libong benepisyaryo.
Bukod sa B P S F Caravan, inilunsad din sa probinsya ang Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program, Integrated Scholarships and Incentives o I S I P Program for the Youth at Startup Investment Business Opportunity and Livelihood o S I B O L Program. Bago magtapos ang programa, ipinresenta rin ng Sangguniang Bayan ng La Trinidad ang kanilang bagong resolusyon na nagdedeklara kay Speaker Romualdez bilang adopted son ng kanilang bayan. Ito ay bilang pagkilala na rin sa kanyang mga tulong at serbisyo sa lugar. Nagpasalamat din ang lokal na pamahalaan kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior
I would like also to take this opportunity to thank the President na walang sawang magtrabaho sa kaunlad ng uh, bawat Pilipino sa ating uh, bansa. Of course, uh, si Apo Martin Romualdez na noon hanggang ngayon tumutulong sa probinsya ng Benguet.
Yun po talaga ang hangarin at yun po ang dahilan kung bakit nandito tayo. Kaya hindi natin tayo pabaya. Eh, alam mo naman, ah, nandito tayo. Eh, miski linggo. Yan din ang commitment ng ating mahal na presidente na kada probinsya sa Pilipinas, itong Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, pupunta natin kayo po niyan. Kaya tayo at kayo, testigo sa akin ito.
Ngayon, masasabi ko, ang Benguet ay hindi na lang basta Benguet. Ang Benguet ay tinitingala na. Ang Benguet po ay minamahal na. At ang Benguet ay patuloy pang makikilala sa buong Pilipinas.